Oh, hello guys. Oh, there you go. Hello guys. Usapan natin yung mga ginagawa natin. Alam nyo yun, naglalaro kami. Naglalaro kami at naglalaro kami. Tapos, dun kami nagtatago o taga hanapin mo sa basurahan, sa sasakyan. Ito, bangkulot. So, kita niyo yun? Kala ko. Oh. Uy, huwag ka maingay! Sorry. So, ito. In Halloween na. Usapan natin mga scary. Ito, kapitbahay na lang. Alam niyo yun? Ito, kapitbahay na mayaman. Ito lang kapitbahay na mayaman. Hihingi ng pera. Uy, tingnan mo, oh. Mayaman na kami. Di nyo na kami mahihirapan. Paki mo, wala naman ah. Kita mo yun? Yung sasakyan na bago. Maliit! Di nyo alam nakikita yun. Pero apuan yun. Ito sasakyan ko. Diba? Pangit naman. Anong klase yan? Ang liit-liit, para kang baby. Ano sabi mo? Ha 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 ha. Okay. Ito. Ito yung kapitbahay.
Naligo ka kay Lola kahapon?
Kita mo yun? Itong kapitbahay. Itong kapitbahay. Walang, ito naman kapitbahay. Makalat-kalat, walang items. Hingi ng pera, dustpan, walis. Yun. Oy! Ano yun? Pahingi nga pera. 5 piso na lang. Pwede na yan! Ganun lang, hingi ng dustpan. O parang banana boat, yung nagsisiwing lang kayo. Ilalim ng supot pa kayo. Itong kapitbahay. Itong kapitbahay. Boarding house. Parang makikita ka ng multo, yung yellow bahay. Ano kaya yun? <laughs> Nagulat kayo. Malapit na pala yung Halloween, guys. See you later na. Bye.